Ulit, ulit ah.
Ano pangalan mo?
Hindi ako marunong eh.
Ano pangalan mo?
Eh, kakang.
Ilan taon ka na?
One.
Oo. Ilan taon ka na ulit?
Two.
Sino mo?
Ano pangalan ng mama mo?
Amalo.
Papa niya, papa niya.
Ano pangalan ng papa mo?
Dado.
Tato.
Loko!
Nine.
Ano yun?
Ilan kayo magkakapatid?
Two.
Asan yung isa?
Two.
Two.
Nasa siya.
Nasa.
Babae, lalaki?
Balate.
Lalaki!
Kanino to? Nako. Kay ano?
Sino mas maganda?
Kaya na.
Doon sa tatlo, doon, doon, doon sa tatlo.
Dito ako.
Mamili ka dito. Ang daming maganda.
Sino doon sa tatlo? Sino yung chick mo?
Ay, ay, ay,
Si Camille!
Si Camille.
Tumil ko nila.
Camille, ay, sinong girlfriend mo?
Si
Mahilig ka talaga.
Ay. Ay,
video mo dun sa...
Sinong crush mo?
Eh,
Crush niya ba ni di walang ate?
Ano ba itatanong ko?
Ah.
Sinong ninang mo? Sino ninang mo?
<laughs> Joanne.
Kabat to ka. Ina ko ka mo.
Ano pangalan ko?
Loren.
Joanne.
Ganda ng pangalan ko ah. Bagong binili.
So, si Aisha naman, si Aisha.
Ay, naman.
Dab, doon ka, doon ka, doon.
Oh, next contest. Ikaw naman interview.
Ikaw naman, ka, dali.
Yung marunong sumagot, yun ang manalo.
Oh!
Oh, sige na.
Tayo, tayo, hindi. Huwag kang magpatalo.
Oh, ayan na, oh.
Yannah naman.
Ah, tayo. Ay, wala.
Si yannah naman. Ano pangalan mo?
Ano?
<laughs>
Full name.
Ha?
Bakit ang saya mo?
Kasi birthday ko.
Bakit ang saya mo?
Kasi po birthday ko.
Bakit nung kumanta ka sa Pangasinan umulan?
Nagkataon lang yun, mamo. Nagkataon lang yun. Nagkataon lang yun.
Pero magaling ka talaga doon.
Talent, talent na, talent.
Diba?
Talent na, talent.
Tumawa.
Huwag na mamaya na. Mamaya. Ay, hindi mo talent na.
Talent na, talent na. Hindi ako sa dad.
Huwag masyado magulo yung
Ay, dito ka na.
Huwag ka magulo.
sumagot. Hiram mo doon kay papa mo.
Oh, next contestant. Ilang taon na?
Ano naman?
Ano yan po?
Ngayong birthday mo, anong message mo? Anong message mo kay Mama Josie?
Ay, may ipit, may ipit!
Escort niya, escort. Kaya? Eh, kay Papa Lito.
Huwag masyado magalaw.
Wala.
Doon ka lang.
Ah, ano, hindi marunong sumagot?
May susunod, may susunod. Nakatingin eh.
Mabuti pa yung mga bata. Smart daw, smart.
Kaya nga, anong message mo muna kay Mama Josie? Pinagandaan ka ng ganyan, oh. Oh, anong message mo?
Wala. Wala.
Thank you, I love you, Mama Chup Chup.
Ito ka.
Next! Next, halika na dito, asa
Ano dito? Asan sa'yo?
Umalis na.
Ayaw.
Ano sasabihin mo kay mama mo?
Nag-walk out na.
Tama.
Si Papa!
Salamat! Oh!
Mahuli card.
Ano yun, tama? Kay papa mo!
Salamat.
Baba kanay.
Baba Banal.
Hindi, anong, ano sasabihin mo sa kanya?
I love you.
Ayoko.
Ah! Kailan ang birthday mo?
So.
No?
Secret.
May mga secret!
Secret pa ganun?
Sabi mo dapat bukas.
Sasagot-sagot din.
Kasi hindi naubos ang bukas.
La, ano pa tatanong ko?
Sabi mo bukas.
Wala na.
Kakan, anong gagawin mo?
Anong, anong talent mo?
Tanong mo talaga kung sino mama niya.
Ayun.
Sino ba talaga mama mo? Ha?
Oh, Mama Rose talaga.
Ano talaga?
Sino pala yun?
Sino yun? Sino yun?
Yaya.
Oh, yun oh. Sino yun?
Yaya sabi mama.
Yaya, sabi mo.
Mama say.
Ay,
Eh, sino ba talaga mama mo? Si mama o si Mama Isel?
Mama say.
Ah!
hindi manakis na isil. <laughs>
Anong, anong sasabihin mo kay, anong sasabihin mo kay Mama Isel?
Ay, yun lang. Patingin, patingin.
Ahmad.
Ah, ano pa?
Ayo, bata. Kitala. Tento.
I love you.
Pahingi ko kapatid ka mo.
Alexa.
Dito ako naman.
Asan yung kapatid mo?
Ako naman dito.
Sabihin mo.
Naman dito.
Ano?
Dito.
Tito.
Ako.
Dito!
Doon, doon tayo.
Ayun o, yun o. Sino yun?
Yan.
Yun o.
Yan.
Tita.
Tagal ng plan?
Hey. Tita!
Picture. Okay.
Nine.
Dito, picture.
Ang galing ah.
Dito, picture. Picture. One, two, three. Tapos na. <laughs>
Wala, wala, wala naman plan. Kailangan ko pa talaga ba yun?
Ikaw naman eh! Ano pangalan mo? Ah, ganda!
Uh,
Oh.
Wala na to. Tapos na!
Daw, tapos na, ikaw naman daw. Daw. Next.
Baho ba?
Yala.
Dala mo! Lumipat ka dito! Usap tayo.
Ay, ikaw naman, oh, ay.
ikaw naman, Ngi.
Ano ulit pangalan mo?
Ikaw naman eh.
Kanan.
Diana.
Tito. Tay.
Ano sasabihin mo kay